So itong electric fan na to, ayaw nang biglang gumana. Ayan o. Ayan guys, ayaw. Diba? Saksak yan dun sa extension namin. Pero ayaw. Hmm? So I check na rin kahapon kung ano yung ano, problema. And I think baka sa wiring. Kasi gumana pa to ng ano eh, ng mga bandang hapon. Ang problema nga lang kasi gumagana siya pag binabaligtad mo siya ng ganun. <laughs> Ang weird, di ba? Kaya nagtataka ako kung anong naging sira eh. Tapos bigla na lang hindi na siya guma- gumana. Okay, so let's try to fix it. D I Y. Pakita ko sa inyo. Baka yung sa wiring kasi chinek ko dito. Ayan, sa may part na yan, na ipit na ipit pala yan. Dalawa yan eh. So ang gagawin ko, try ko siyang putulin tapos i-ano ko siya. I-tawag dito, i-reconnect gamit ng ano, ng uh, electrical wire. Sige, kunin ko lang yung mga gamit ko. Sayang eh. Okay, so yung mga tools natin. Ano ba yung kailangan? Electrical tape, screwdriver, okay, pliers, and wire cutter. Sa atin umpisa dito sa sa loob. Ay kuya, dyan lang ikaw sa loob. Doon na, doon na. Pamangkin ko. <laughs> So ayan o. Kita nyo, ano siya. Para siyang napitpit ng ano. Kasi nung ginalaw ko to kahapon, ano siya, parang umandar siya. Ulit. Nakasaksak pa pala. <laughs> Sira ulo. May makuryente ako eh. So sanay naman akong gumawa ng mga ano, ng mga appliances tulad nito na easy to fix naman.
So, ito yung mas mukhang pitpit eh. Dito dito. Ayan. Sa part na to eh. Kaya siguro hindi ko dumadalo yung ano, yung power siguro doon pataas, doon sa may ano, sa, sa, sa motor. Baka dito yung ano napitpit. So tingnan natin, baka yun nga, may naputol dito. Let's see. Kasi yan siya, pitpit na pitpit talaga siya. Kita nyo? Ayan, ayan. Oh, kita nyo? Diba? So, mukhang napitpit na nga.
Egg. Yeah. Sa keyboard lang, baka nga lumubog.
Lord, have mercy.
Edgar, oh.
Have mercy, Lord. Bigyan mo na ako ng pera.
Kailangan mo ba?
Ko anak.
Rest tayo.
Gusto ko ano, business. I want business. Successful business. Para maano naman ako. Matawag din yan. Malibang. Okay. Ano ko na lang ito bukas.
Edgar, oh. Ba?
Okay, baby.
Ampalaya ba naman ito eh? Paborito ko ito eh.
Charger. Mm. Sir.
Itong electric fan na to, maraming beses na ito nasira.
Eat ka pa niyan?
Dati natanggal yung dito niyan, yung sa may wire niyan sa ano, sa may mga buttons.
Ang dami.
Pero hininang ko lang yun. Madali lang yun. Tingnan natin baka dito sa wire maluwag na naman. Or maluwag, baka ito yung cause ng ano, ayaw umandar.
Ah, paso ah. Oh,
Wala tayong balita. Let's see, try nga natin kung dito sa part na to, kung magpo-flow na yung power. Tingnan natin. Kung hindi, pati yung dito, puputulin ko din para i-reconnect ko siya. Dahil nga pitpit na to. Gago kang pusa ka. Ayaw pa rin.
Ayusin lang natin yung ano, pagkakakonect. Ito natin na electrical tape. Okay, so okay na yung part dito, malapit sa button. So ngayon, ito naman yung part na to, yung ayan, pitpit din yun. Oh. Kita nyo? Diba? Ayan, ayan yung part na pitpit na pitpit. Kita nyo?
Uy, gumana! <laughs> Nice ko guys! <laughs> Kita nyo? Oh, di ba? Sabi ko na sa wiring lang eh. Oh, di ba? Oh. Ulitin ko ulit ha. Oh, nice, di ba? Kasi nga ito, yung parang stopper niya dun sa loob, pitpit na masyado. Siguro baka mayroon ng ano na wire dun na talagang na ano na siya, na napitpit. Almost ano na, cut na, naputol. So ang ginawa ko, pinutol ko tong mga part na to dun sa wire para ano ano uh, bawasan, and then idugtong ko na lang yung mga pinagputulan. Okay, so nakaiwas tayo sa ano sa gastos para pa-repair yung ano simpleng problema lang pala ng electric fan ko. <laughs> Diba? Okay ba? So hopefully uh, nakatulong ako sa inyo para alam niyo na kung gusto niyo rin mag-D I Y. Pero syempre risk risk niyo na yun ha. Kasi kung lumala yung sira, di pa-repair nyo na lang or bili na kayo ng bago. Uh, up to you. Eh ako kasi talagang ano ako eh. Uh, risk taker din ako pagdating sa mga ganito. Marami na akong na, nasira lalo, pero mas marami naman akong na-repair. <laughs> Okay? So ayan na. Ayusin ko na muna, sem, ibalik ko sa dati, tapos pakita ko na sa inyo yung ano. Ulit kung gumagana siya na mabuti. Okay? Okay, so assemble back na natin ha. No? Yan. <laughs> Pasok.
Ito, pag tatanggalin nyo pala to, gagamit kayo ng ano, ng flat screw. Ha? Diba ito? Yung screwdriver na yan. Pero yung flat ang gamitin nyo para susundutin nyo yun dito. Dun sa loob. Dito, yan. Tapos para mag-release yung lock na yan. Okay? So para hindi nyo ito masisira. Para mababalik nyo pa rin. Tingnan nyo, mag-snap lang yan. Yeah. Oh, diba? Oh, so, balik. Oh, diba? Oh, hindi nasira, hindi naputol. What it feels like in this world. Oh, tama naman. Oh. Ayan. Lock. So, pabaliktad. Counterclockwise. And then yung cover. Okay, so once again, try natin ha. Para mabuti. Oh! Lakas no? No?
Okay, so guys, no? So yun lang yung nangyari. Napitpit nga lang yung wire sa loob. Kaya siguro nag-loose na siya. Kaya bigla na lang siyang stop kahapon. Hindi na siya gumana. Okay, so ganun lang ginawa ko. Pinutol ko siya. Diba? So, syempre, iiksi na yung wire niyan. And then, uh, nireconnect ko yung ano, yung wire. Binuhol ko lang sila. Just, ano, uh, binalutan ng electrical tape. Diba? As usual, ganun ang gagamitin. So, ayusin ko na lang yung sa ilalim para safe pa rin. Okay, so thank you for watching and I hope nakatulong kahit papaano para mag-D I Y kayo ng repair sa electric fan ninyo. Para, alam niyo na, hindi kayo mapagastos basta-basta. Okay? Thank you. Bye!